Simpleng luto ito kung ikaw ay nagtitipid. Ito ay merong Chinese chorizo, tapos patis lang, may paminta, sibuyas, bawang, igigisa mo itong chorizo de Macau. Depende sa dami ng chorizo de Macau. Kung ikaw ay nagtitipid, konti lang. Ayan. Budget-friendly itong recipe ko na ito dahil simple lang. Ang pinakanggulay ko dito ay upo. Yes, upo. Ayan, malasa. Dapat konti lang yung sabaw. Nilagyan ko pa rin ng toyo. Pero alalay lang ang paglalagay ng patis at toyo dahil baka mapasobra ay maalat naman. Dahil konti lang ang sabaw natin, yung upo, ito ay nagbibigay ng konting tubig. Kaya dapat alalay. Ayan, dahon ng sibuyas, yung malalaki. Kaya ito ay masarap. Ihain hanggat mainit pa. Dahil kapag umuusok pa ang gulay ay crunchy at masarap kainin. Kasi kapag ito ay ininit mo na sa pangalawang kain, ma-overcook na. Ayan. May paminta na, meron pang sili. Pampagana ang sili. Ayan. Matabang lang itong aking timpla. Masarap kapag may bagoong isda na may sili at kalamansi.